Thank you for the chocolate, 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 thank you for the ice cream. Magandang magandang gabi sa inyo lahat, aking mga kabanana. At ngayon is, ano kayang gagawin ko? <laughs> Hulaan nyo mga kabanana. Kasi ngayon mga kabanana is meron tayong gagawin na malupit. Tama kayo dyan. Papasukin na rin natin ang tiktok AI kasi sabi nila malaki daw ang kitaan doon. <laughs> Pero joke lang. Mga kabanana, magti-TikTok AI na din tayo para sa mas magandang entertainment, para mapalawig pa natin ang ating entertainment industry, no? So mga kabanana, sana suportahan nyo ako sa aking pagla-live sa aking TikTok at sa aking mga vlog. Yan, abangan nyo mga kabanana. So naghahanda na ako, ayan. Ayan, hulaan nyo kung anong aking forma ngayon. <laughs> Tama kayo mga kabanana, magwe-Wednesday Addams tayo ngayon, no? Hindi pa naayos yung buhok ko, ipapaayos ko pa. <laughs> So mga kabanana, may yung mag-ayos sa akin, no? Kinukuha niya na yung mga ano, mga make-ups, yan. Yan. Kinukuha niya na yung mga make-up. Hindi kasi ako marunong mag-makeup eh. Tapos sa tatanungin niyo kung may bigote ako. <laughs> Hindi na natin aahitin yan mga kabanana para mas comedy. So yun mga kabanana, check ko pa kung saan ko ipipwesto. Pero meron akong background dito. Ayan, yung ating background. Yan. Tignan natin kung paano tayo, ano tawag dito? Kung paano natin i-figure out to. Kung paano natin mas mapapalupit itong ating pagti-TikTok AI. So, sana suportahan nyo ako at sa mga gifter, <laughs> de joke lang. At sa mga gifter, no? Mga gifter na mga mababait. So, sana magustuhan nyo ang ating pag-entertain. <laughs> Yun lang mga kabanana. So, hindi ko pa alam kung paano sisimulan. So, nag-aayos pa lang kami. At ang oras ngayon ay 11:54. So, sikat na sikat kasi si Corgi ngayon at sobrang dami nang nag-AI, no? Kaya ngayon mga kabanana, isa, papasukin na rin natin ang pagti-TikTok AI. Tignan natin kung para ba sa atin yun at kung mag-aano tayo dun, kung mag, tawag dun? Kung mag, kung, ha? Ano na?
Makiklik.
Kung magki-click yung ating pagti-TikTok AI, no? So, hindi natin gagayahin yung iba na <laughs> maganon-ganon. So, gagawa tayo ng sarili nating pag-entertain para mas malupit. So, ayan mga kabanana, abangan nyo na lang. So, magpapa-makeup pa ako. So, kita-kits!
<laughs> So guys, eto, inaayusan na tayo. <laughs> Inaayusan na tayo guys. Ayan. Yan ang ating malupit na buhok. Check natin kung maganda pagkakagawa sa hairstyle natin.
Malamang titirintasin natin.
Yan, ititirintas natin mga kabanana parang si Sanchay. <laughs> Di ba si Sanchay nagpauso niyan bago si Wednesday Addams? Charot lang guys. Ito kasi yung classic na hairstyle guys eh. Ang alam ko. Di ba, love? Sa mga doll.
Oo.
Yung sa mga doll, very common yung ganyang hairstyle sa mga doll. Ang alam ko. Di ba?
Mm.
Kaya, eh, tawag dito, wala ka namang ibang pwedeng gawing hairstyle sa doll. <laughs> Di mo naman siya pwedeng, kasi straight na buhok ng doll eh. So, nasa sayo na yung kung ititirintas mo or what.
No.
Mga kabanana, tapos na po itong isang haba. <laughs> Ito naman susunod yung kabila. <laughs> Ang cute guys oh. So, tapos na po to, tong ano, tong dalawa. Okay natin gagawin yung bangs. Ayun oh.
Hindi. Hindi, pangit.
<laughs> Ayan, ang ganda. <laughs> Okay.
Pakita mo na sa akin. <laughs> Parang ano,
Ang cute! Ah! Ang cute ang putik.
sorry kasi. Ikaw yung sinaunang ano eh, sinaunang Wednesday.
Bakit ganun? Ba't parang iba yung bangs ni Wednesday? Wednesday.
Parang nga nakakatawa eh. Hindi talaga, ano ka ba?
Wednesday ang putik. Naging bangs ng ano. Ayan oh.
Parang nga nakakatawa eh. <laughs> Huwag ka magalaw. Parang nga nakakatawa eh.
Magugulo din yun pag nagsasayaw-sayaw ako.
Uy, ganun talaga. Di pagka tagilid mo na lang ako ganun.
<laughs> Mga kabanana, last talaga ng trip eh. No? Mga kabanana, klaseng bangs to. <laughs>
Cute nga eh.
Mga kabanana, kung si Wednesday, ako si Friday.
Ayan, okay na.
Mga kabanana, sino ako? Ako si Wednesday, ako si Friday. Hmm?
Dapat pala maitim. Maitim ka bang ano dyan? Yung itim na short.
Taas mo lang kasi siya.
Ano tawag doon?
Taas mo lang.
Itim na ano?
Na ano yung cycling ko eh.
Itim na cycle.
Itaas mo lang siya hanggang di sa tiyan.
Okay.
May make-up ka pa ba? Kahit huwag ka na mag-makeup. Love. <laughs>
Wow.
Cute nga ng bangs ko eh. Huwag ka na mag-makeup.
Ang porma, ang putik ka, asar. Guys, tingnan niyo. Parang
Dapat talaga pag ganito yan eh, guys. Ang ano, original na, kung mapapanood niyo yung original na ano, nakaganto talaga yung buhok niya. Kasi ibig sabihin nito, yung lubid.
Hmm?
Lubid siya.
Ah, lubid.
Lubid yan. Lubid to.
Ah, lubid. Rope.
Rope.
Parang nagbibigti, no?
Pero, yan yung mga lumang ano.
Oo. Yun yung mga luma. Pero ngayon, iba na kasi sa... Tawag doon? Iba na sa may ano, sa may Wednesday Addams sa Netflix.
Ako pupulbuhan ko na lang mamaya yung kamay ko. Nga try mo nga.
Ganda guys, so pwede mag ano,
Ako mag-ano lang, ako magsasaks lang.
magte-telever, telever, telever, telever. So, mga kabanana, check natin kung bagay ba sa atin yung ganito. At ang panghuli, ito mga kabanana, check natin kung pwede sa atin. So, mamaya pagpapawisan na tayo kasi may kipagtunggali tayo eh.
Yan, ganyan. Oo. Tapos,
Kaya mga kabanana. Kaso pangit ang face mask natin. Teka lang, ayusin ko lang yung ano. Teka, gugupitin ko lang ng medyo maayos-ayos para maganda. Maganda laban.
ay, naubos na yung isang trash bag mo, love.
Hmm? Ang trash bag.
Ay, naubos na yung isang trash bag.
So, gugupitin ko pa na medyo maayos-ayos guys. Para maganda. Hindi mukhang ano. Hindi mukhang netpax. Gonna dance, dance, dance. Put my hands, hands, hands.
Love, dito ka mag-live, love. Sa ganto, oh.
Saan? Sa?
Dito ka mag-live.
Saan banda? I can dance for you.
Saan ka magla-live? Sa iPad?
Sa iPhone.
Sa iPhone?
O kaya, pwede sa iPad na lang.
Pagbubutasan ko lang ito, labo. Para hindi ako kita.
Ay, eh, pwede ba, kaso pag ewan ko lang sa iPad kung pwede makipaglaban.
Pwede yan. Nabutasan mo nga ito, mahal.
Saan?
Para hindi ako kita.
Para di ka kita?
Oo. Ito, yung dito lang, oh.
Sige.
Ito, ito. Lagyan lang ako.
<laughs> Ang forma ng kamay eh.
Tapos, magbubutas lang ako ng konti dito.
Meron ka bang itim na sack? Ay, itim na medyas? Para pwede mong ano yung medyas, bubutasan na lang natin.
Tapos,
O kaya yung mahabang, alam mo yung pang tricycle driver yung mahaba. Yung ginamit ko dati sa balak na itim.
oo.
Parang ito lang yung makikita. Kamay mo lang. Para kahit, di ba nakasako ka? Tapos meron pang sak, ano rito, yung mahabang parang sleeve.
Pwede rin naman ito.
Hindi, mas maganda yun. Para, kasi ano yan eh. Gaganong-ganon yan. Oh. Tingnan mo. Sige, lalabas pa rin to. Gets mo?
Sige.
Sa susunod na lang. Kahit sa susunod na lang yan. Kasi wala naman tayong ganun eh. Bili na lang tayo ng ganun susunod.
Ang ganda ng gawa ko sa bangs mo.
Yan. Tapos, ganito. <laughs> So, handa na ba tayo, guys? Handa na ba tayo magpakatanga? Okay, let's go. Magpakatanga tayo para sa pera. Let's go, guys. Anong ginagawa natin? So, magpapawisan na rin tayo mamaya, guys, eh. Kaya ano pang inaantay natin? <laughs> Ang pangit ng bangs ko, love.
Bakit? Nakakatawa nga eh. Kaya
<laughs>
natawa ka, di ba?
Thank you for the chocolate, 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 thank you for the ice cream. Oh, thank you for the ice cream. Thank you for the coffee. Thank you for the ice cream. Ooh, thank you for the ice cream. Thank you for the ice cream. Thank you for the ice cream.
Thank you for the hug. Thank you for the hug. Oh, thank you for the TikTok. Thank you. Thank you for the rose. Thank you for the rose. <laughs> At yun nga mga kabanana, kakatapos ko lang mag-live at medyo nakakapagod pala mag-live sa totoo lang, grabe. At nakakagutom mga kabanana kasi ilang oras kang nakaupo. Ngayon pinapanood namin yung video. Yung video ko. Eto.
Benji. Kilala ko.
Medyo natatawa ako sa pinagagawa ko guys, tignan nyo. Ayan o. <laughs> Thank you for the hug.
Nakilala ko yung isa labo.
<laughs>
Ay. Nakilala ko ng isa. Nakita mo?
Baka nga ano ko yung kakilala ko eh. So, siguro nakikita ko na mga...
Ayan o.
Baka kakilala ko yan. Siguro mga kabanana, nakikita ko ng mga kakilala ko, ng mga teacher ko, classmate ko dati nung college. Siguro iniisip nila, parang gago na to. <laughs> Anyway mga kabanana, ganun talaga ang entertainment, no? Magmumukha ka talagang tanga. At lalo ngayon, syempre ang TikTok is, <clears throat> ang tiktok live, mas maraming kumikita dito sa tiktok live. No? Magmumukha ka talagang engot dito.
Ganyan na bo, ganyan oh.
Paano ba, no? Ayan, ito nga pala yung aking ano, aking manager at ano, tutor.
Hi. Hi.
Ayun, no?
Hi.
Ayun, no? <laughs> Paano pag nagbigay ng tiktok live? Paano pag may nagbigay ng corgi? Corgi, corgi.
Ha?
Corgi. Hindi, corgi.
Corgi?
Ah. Hindi, mali yan. Tatahol ka dapat.
Ay, kaya ka Yan, sige.
Oo. Pag may nagbigay sa'yo ng hotdog, ganon.
Ah.
Para pag nagbigay sa'yo ng hotdog. Pag may nagbigay sa'yo ng hotdog. Mali!
Ano?
Ganon. Aray ko. Ganon. <laughs> Ice cream. Heart. Coffee. Thunder. Ay, lightning. Power hug. Geng geng. Geng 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 geng. <laughs> Marami kasi dito guys, ang daming pwedeng ano, ang dami mong pwedeng ano tawag doon? So, ang daming pwedeng i-gift nila sa'yo na kailangan sa ulo mo ang gagawin, no? Kasi nga magmamime ka dito eh, para kang mime, para kang tiktok AI live nga eh. So, ito yung mga banana, yung hair lalo ko, ayan. <laughs> Gulo-gulo na. Ayan. Ayan, <laughs> hair lalo natin.
<laughs> Panood nga ako ng ay, dito nga pala yun, ah. Dito. So, binidyohan niya kanina, guys, nung may mga nagbigay sa akin.
That's it na ata eh.
Andi dito, na ano mo na ba?
Nag-sync na ata eh.
Ah? Nagsisync pa lang. So, binidyohan niya kanina yung mga nagbigay sa akin yung sunod-sunod. <clears throat> Binidyohan niya nagbigay sa akin ng sunod-sunod.
Binidyoan ko eh. Sabi niya,
Chocolate ata yung chocolate. Chocolate na.
chocolate, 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 ice cream, ice cream, chocolate, chocolate, chocolate.
<laughs> Oh, chocolate tsaka ice cream. So mga kabanana, sana suportahan nyo ang aking AI live kahit magmukha tayong ewan, pero ito ang bagong trending ngayon. So sana suportahan nyo ako sa aking bagong ano ngayon, bagong pinagkakaabalahan ang <laughs> tiktok AI mga kabanana. So sana suportahan nyo po, no?
Sabay nga tayo, love. Try nga natin.
Ha?
Sabay tayo.
Sige, sige, game. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3. Dalawa na yung mesa eh.
Okay, 1, 2, 3, 4, go. Thank you for the ice cream, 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 thank you for the ice cream.
Mali!
Ay.
Dapat magagano, no? Sabi mo kasi, sabay mo, sasabay mo yung katawan mo.
<laughs> Paano?
Yan. Konti pa. Lambutan mo ng konti. Hindi.
Eh, sino to? <laughs> Marojas na, joke lang. Thank you for the heart. Thank you for the ice cream. Coffee, coffee. Hotdog. Corn. <laughs> Medyo bastos to eh, no? <laughs> So, yun nga mga kabanana, tawag dito, nakakatuwa yung mga, at least mga kabanana, no? So, sana, ang dami mong uban. Love, pakitanggal nga to. Uy, <laughs> ano yan ginagawa mo?
Titi ka.
Yan. Yun. So, mga kabanana, ito uban ko, pinatanggal ko. Ayan. So, yun nga mga kabanana, sana suportahan nyo po yung mga nagti-TikTok AI. Kasi, ginagawa lang po nila yon din para sa mga pamilya nila.
Ayan, dapat pala gumaganto ka, love mo.
Ha? So, ginagawa lang din po nila yung iba para sa ano nila, para sa pamilya nila mga kabanana. Kasi mga kabanana is, yung iba is, tawag dito, mahirap lang syempre. Pero nga dahil sa medyo, kapag napansin ka sa TikTok live at medyo malaki ang kita doon mga kabanana, eh, gaya ni Taypeng mga kabanana, dumadami yung gifter niya. Kaya kumikita siya sa isang live ng maaaring, ngayong araw nga parang kumita ata siya ng kulang-kulang 50K. Baka nga 50,000 pesos mga kabanana ang kinita niya. So malaki talaga. Siguro kung mabibigyan ako ng pagkakataon na dumami yung gifter ko, talagang iti-treasure ko yun mga kabanana. Solid ka. Mas gagalingan ko pa. Medyo kulang lang ako sa ano ngayon, medyo kulang lang ako sa confident na gawin itong mga bagay na ganito kasi Nag-uumpisa pa lang tayo, pero bigyan niyo ako ng time guys. Pag-aaralan ko ng pag-aaralan to. Aaraw-arawin ko to guys hanggang sa makapunta rin tayo sa, ano tawag doon? Sa weekly ranking, no? Kagaya ni Taypeng, nila, sino ba yun? Si Mikey. Si Mikey yung hyper din. Pati yung isang lolo na nakalaban ni Taypeng kanina, si Lolo. Ang lakas din ni Lolo, grabe. So yun mga kabanana, basta abangan nyo na lang yung aking,
Gano'n ka nga, love. Gano'n ka nga, love. Hindi, sabay mo ang katawan mo.
ano ka, GTA San Andreas.
Oo nga, oo nga. Okay, wait lang.
<laughs> Pero mga kabanana, yun talaga.
Gano'n ka, sabay takbo.
So, siya yung nagme-makeup sa, nagme-makeup. Magme-makeup pa ba ako bukas? Ay, doon na lang pala ako magpapa-makeup sa mall. So, yun nga mga kabanana, i-check pa natin kung magkiklik yung gagawin natin. Kasi hindi pa natin masyadong sure kung magkiklik ba yun. Pero mga kabanana, pag nag-click yon at nagustuhan ng mga ating mga gifter, ng mga viewers natin, doon tayo nagla-live sa labas. Mga kabanana, sobrang saya nun. Napakasaya nun mga kabanana. Yan lang mga kabanana, lupitan natin, lupitan natin ang gawin natin. Basta isa puso lang natin ang ginagawa natin. Try natin mga kabanana. Kung magkiklik o hindi, bahala na. Yan lang mga kabanana. Basta, kung nagustuhan nyo, i-like nyo and i-share nyo. And syempre, follow nyo na rin ako tsaka subscribe, okay? So yun mga kabanana, doon na lang ako magpapa-makeup sa ano, doon na lang ako magme-makeup sa mall. Kukuha tayo. Kasi di ba may ano doon, may mga free, ano doon, lipstick doon. Thank you for the live, thank you for the live. Mga kabanana, basta gagawin ko yon mga kabanana para for the sake of entertainment, para mas mapasaya ko kayong lahat. Kaya sana suportahan nyo mga kabanana ang mga tiktok AI live na sa TikTok, okay? Especially ang vlog ko sa YouTube mga kabanana, okay? So abangan nyo mga kabanana, magiging malupit ang ating mga vlog sa mga susunod pa. Astig yon. Ayan.
Like, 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 like.
Nakapagod, grabe. Nakapagod talaga. So ito si Ting, ayan. <laughs> Yung inaano lang natin yung kamay niya. Ilalagyan lang natin ng pentel pen. Ayan. Ayan mga kabanana. So ayun, antok na yung kasama ko. Antok na. Matutulog na kami kasi buka, mamaya, lalabas kami. Ayan. So paano mga kabanana, hanggang dyan na lang muna ang video natin ngayon. Sana nagustuhan nyo po ang video natin. No? Sana at supportahan nyo po ang ating tiktok AI live. Try ko bukas na mag-AI ng mga 9 AM, 9 PM to 9 PM or 10 PM or 11 PM. Try natin. Basta hindi late. Para marami tayong mga viewers lalo.
So, paano mga kabanana? Kita-kits na lang ha. So, at kung nagustuhan niyo yung video natin ngayon mga kabanana, mag-subscribe po kayo sa atin. Subscribe lang po kayo sa ating channel. Yan, hanggang sa muli mga kabanana. Hanggang sa muli mga kabanana. Hanggang dyan na lang muna. Hanggang dyan na lang muna mga kabanana. So, paano? Binidyo mo ba ako kanina? So, binibidyo niya ako kanina habang nagla-live. Pero hindi mo ako binidyan sa may loob eh. Hindi ko tuloy nakita yung sarili ko habang nagbibideo.
Hindi ko nga nabigyan. Sa labas lang.
Sa labas lang. So, di bale, next time papakita ko sa inyo setup natin kung paano tayo nagla-live. So, paano mga banana? Kita-kits na lang sa susunod na vlog. Ayan. See you and bye-bye!